paano din man maniniwala pa ba kayo sa mga survey firms Ngayon, di na kaya hey, hindi na ako naniniwala. <laughs> di ba? O, oh, oh, yung kagulat-gulat yung senator mga Senator nangyari ng mga Marcoleta, senator. Dante magandang hapon po. Oh, <laughs> Di ba? Yung mga survey firms, sa oh. akala mm. natin, yung top six, eh, hindi no. na yung matitibag. Eh. Yeah. o, oh, iilan oh. ilan lang ang nakalusot doon The sa top six. Number. Oh, Lahat wala, wala oh. sa survey yung mga nandun sa loob. Eh, oh. no? oh, Ayan yeah, na. Uh, that's why. Ang ano, yung, yung po, ako gusto ko kasi nga himay-himay natin yung, ano, yung interview kay Toby. Ano, ha? Sabi niya, nung nag-file ng impeachment, sabi ni Kong Tobi, gusto kong pigilan sila eh. Mm ba? -hmm. Diba? Pinipigilan ko sila eh. Mm -hmm. Pero ang tanong, Kong Tobi, sino ba yung gusto mong pigilan? Mm -hmm. Eh, di ba? Diba? Nung una rin, ang mismong Pangulo nagsabi, ayaw oh. ko ng impeachment. Yes. Di ba? He already It's said, yun, I don't want... Uh, yes, yeah, sabi niya, we uh, have more problems, uh, we have bigger problems uh, than that. Huwag na tayo mag, ano, mag impeachment, ano, huwag na tayong, huwag uh, na tayong humantong sa impeachment. Uh, uh, Meron na kainig ba sa kanya? Uh, oh, apparently, wala. Wala. Kasi <laughs> tuloy. At ang unang pumirma, yung, si Sandro, yung kanya na Yung, yung, yung nanak. Oh. anak mo. Oh, Hindi. Oh, <laughs> oh. Oh, oh. ganito yan eh sa ginagawa ng pangulo sa bawat pahayag niya na taliwas ang lumalabas mm. abay hindi po nakakatulong 'yan sa pa, uh, sa palasyo kan uh -huh. 'yan ho ay nagpapatunay lamang sa kahinaan ng palasyo mm. ayon dahil -iba. pangulo kay pag nagsalita ka mm. yun na yun uh -huh. dapat yun ang sundin uh -huh. ng mga Uh, sumusunod tayo sa nadormant uh, uh, mga kongresista man uh -oh. o sino man na uh, miyembro ng uh, gabinete uh -oh. but sad to say hindi ko ipakukulong si Duterte. Uh -huh. Hindi ko pa dadala sa ICC. Uh -huh. And yet, yun yung lumabas. At sa, sa, in, sa in, in, 100 times, ulit-ulitin ko na hindi nakikialam sa atin uh -huh. ang uh, ICC. ICC. Yeah. ICC. sabi ni Super Ate. Uh -huh. <laughs> ICC. Eh, yun, masama <laughs> naman ngayon. Eh, uh -huh. eh. Mismong sekretary niya pa nagsabi, magkakasama kami ng pinlano namin niya. Uh -huh. well, yun lang. Uh, -huh. oh, diba? uh -huh. so, uh -huh. would you imagine that na ito yung sinasabi mo, ito naman yung taliwas. sinasabi ng tao. Taliwas. Mm -mm. Hindi po siya nakakatulong. Correct. Uh -huh. ah, dahil ang alam naman natin na objective, bakit taliwas yung sinasabi niya? Para hindi maging pangit yung imahe niya sa taong bayan. Uh -huh. oh, wala akong kinalaman dyan. Ah. Ano uh -huh. man mangyari dyan, out ako. Uh -huh. Ayan. Yan yun eh. But uh, sad to say, kitang kita eh. Ay, bang, na lang kita pa. Oh, oh, eh kaya nga, yun yung sabi niya, sinubukan ko pong pigilan sila eh. Mm. Eh ang problema no sinubukan mo, ang tanong eh, bakit naman sa lahat ng pinigilan mo, ang unang pumirma, si Kong Sandro. Mm. Oh. di ba? <laughs> eh kasi nga, ang sagot naman niya oh, oh. ni Kong Toby, naipit lang si Kong Sandro. Ah. Hindi, sabi ni Kong Sandro eh, oh. kayo ba naman eh, mm. tawagin bangag yung tatay niyo eh. Oh. At saka yung, oh. kay, yung lolo mo. Oo, no? oh, oh. oh. Uh. Lolo, saka, yung oh, oh, papatay oh, ang mga oh, magulang oh, niya. Tatanungin niyo pa bakit ako pipirma diyan. Oh, pero oh. Yung sa part naman daw talaga ni Kong Toby, sabi hindi naipit lang talaga mm. si Kong Sandro. Pero di pa sinabi rin naman oh. ni Kong Sandro na uh, inamin ni PBBM na tinawagan siya oh. ni Kong Sandro kung pipirma siya. Yes. At sinabi daw niya sa anak niya, gawin mo kung anong tama, oh, di ba? So pumirma pero hindi nga daw niya akalain na siya yung number one na pipirma. Nagulat, oh, nagpaalam lang daw. Naalala yes. ko 'yun you remember? yes, Yes, So, na-interview oh, oh. ni si Sandro. Sabi niya, gawin oh, oh. pa yung katungkul mo yung katungkulan mo kung ano ang gusto mo. Yeah. Oh, oh, di ba sa oh, oh mo yan? ano yeah. yung, yung tama. tama. So there you go. Yan ang mga... Ito ngayon, tinamaan ngayon yung oh. partido. Ayan, diba? alyansa. Alyansa. Oh, oh. Well, late, ako ha? sa totoo lang, I'm really sad, no? At si Gaya ni Benhar Abalos. Yes. Kung oh. imagine okay. yung records niya, oh. oh, ang oh. Oh, oh. Hindi, kung ako, alam mo, kung ako talaga ang... Alam ba ako, Pangulo? isa sa pinagkakatiwalaan ko mula sa pool yung ano ah yung uh, Benhar mm -hmm. kaya kung ako magpa-flex ng muscle yung Benhar ang papapanalunin ko yes. di ba? walang iba, walang iba. pero would you imagine sa galing niya uh -oh. sa ganda ng background niya uh -oh. sa ganda ng mga ginawa niya sa mandaluyo uh -oh. and yet he don't deserve this uh -huh. but you uh -huh. know in fairness naman yung mga ganyan yung mga talunan ng administrasyon isang taon lang naman ang pahinga nila kung maganda talaga naman ang track record uh -huh. ma-appoint so ako I'm not worried about that. You know, kung it's not the end of their mm. political career. Ay, tama career. naman. Lalo oh. kang magaganda diba? eh. Diba? Yeah. Oh. So you will always get appointed. Yun nga yung gusto ko eh. Na buti nga sila may second chance. Eh kung ikaw ay nasa opposition at oh. magaling ka, wala kang chance. Kung baga hihintay ko ulit ng tatlong taon tama. para tumakbo. Kasi oh. hindi ka naman ma-appoint. Baka after one year, maging cabinet secretary ulit. Correct. Oh. Correct. Oh. di ba? Oh. So, siya sa ano DIMG. Yes. Oh. Sa akin, uh, ang nakikita ko pa if in case si Abalos ay eh, mapunta sa Senado, mm. oo oh yung pagiging independent mo mm. uh, nakikita ko sa kanya dahil mm. sa galing nung tao talaga mm. na well it's not about politics no sa akin uh, nakita ko yung background niya Back since up. the very yeah. beginning ang galing mula niya talaga mula mayor na, man, yes, nung, yes. tapos MMDA chairman mm. Mm -hmm. Mm -hmm. chairman tapos dilg yes. pero sabi ko yun na nga yung ano yung naging kalabasan ng halalan was the true ano already the sentiment of the, sentiment the filipino of the people, people. Yes. Yes. diba so that's why i think that's why the president came out with the interview. Bukan diba? Na ito sa realization na tama. na tama ng politika. So, diba? So, developmental issues na ang talakayan natin. Mm -hmm. Diba? Tama na yung sino magkakamped, pupunta ba dito, kung saan. Basta gawin natin kung anong makakaganda sa buhay ng mga Pilipinas. Galit na ng tao to eh. Oo, galit na. Lalo galit, ng mga kabataan. Yes. The Saka tatapos na ano ah. O, kasi gusto kong uh, punto sa inyo binanggit mo mampat. Ah. Mm. Meron kasi di ba yung mga talunan. Mm. Mm -hmm. Kasi pag sinabi yung iba naman 'yan nagtatalunan naman 'yan diba? Oh, oh, oh. di Ito yung mga lot lot and friends. <laughs> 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 yung talunan na nanatiri sa partido. Oh. Oh. Eh, pero iba na talunan nagtalunan pa. <laughs> oh, <laughs> talunan na nagtalunan. <laughs> Saan pa talaga nagsimula ang lahat ng ito? Uh -huh. 'Di ba? Sabi ni kong Toby, uh -huh. ano ayo kong uh, bitawan ito, mampat at saka kuya Beny pasayisan na kayo ha? kasi Alam mo siguro si kong uh -huh. Toby kinakagat na niya yung dila niya. Oh, Puro no. ka <laughs> Hindi na pala sa pag an, Ang, ang balita ko, may gag-order na sa ngayon. Oh. Bukan hindi na sa pinagasalita. Oh. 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 Ay, wala ko totoo. Totoo! Hmm. Ang ganaan? Oh. Oh. Sinabi na naman sa'yo? sinabi na. May gag-order na ata siya. Sinabi na naman pala kay sister. Sa may gag-order na siya. Natatawa oh. na lang ako. Peace! <laughs> ako na lang magsasabi. Oh. Ako na lang ang magsasabi. <laughs> Tapos bibigyan ko na lang ng pamadyak. <laughs> Tinrescribe ko kasi 'yung sinabi niya. Uh -huh. Sinanong kasi, saan ba nagsimula 'yung problema ng administrasyon? Mm. 'Di ba? Mag tanong 'yan, ha, Magandang mm. punto. Sabi niya, nung hindi nila sinunod ang budget ng pangulo. Ayun. Ay, mm, yeah. Ang dami, dami yung nilang MET. ginalaw. Uh Oo, -oh, 'yung ha? Nagpasa sila ng budget mm. na ayon ng pangulo. Correct. Mm pinasa nila sa pangulo ipinasa nila sa pangulo ang problema mm. may na-hold nung pinipilit nilang ilabas nang ilabas ang mga projects mm. ito talaga ang reason mm. para don sa impeachment mm. mapilitan ng executive branch na i-release mm. pressure pala yun. parang mm. muscle ano pala yon ano uh, ha i-release na po yung budget ito mm. yung reason kung bakit marami ang pumirma. Mm. Napakaliit na naman ang hinihingi budget ng Pangulo, di ba? Oo, oh, oh, oh. sa NEP. Oh, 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 Parang anong ginawang hostage yung yun oh. kanilang mga budget. Iyon. Iyon. Ito, so, uh, yung maganda yung punto ni Kuya Benny, ang tanong uh, may, tinanong pa kay uh, Kong, Toby. Kong Toby, Are you saying Malacanang was not convinced to pursue the impeachment at that time, mm. sabi ni Kong Tobi, I am 100% sure mm. na hindi kumbinsido ang Pangulo mm. on the day of sign, the impeachment. I was with the President. Oh. Katabi sa ng Pangulo. Kaya, mm. first hand information, ha? Oh. Hindi namin pinag-usapan oh. bakit di ka pumirma. Hindi, hindi do sa tinanong, eh. Mm. Kasi si Kong Tobi, hindi pumirma, diba? Mm. Sinabi sa iyo, mampad, diba? ba? Mm. <laughs> Ko, <laughs> hindi na, hindi na, hindi hindi na ganun na napag-usapan namin. <laughs> Ayan. Ang ganda. Oo, pero, eh. oh, pero so, eh, hindi. Mara that's talagang ano, eh, di ba? Patong-patong ng mga pangyayari yan eh. Kung, uh -huh. kung kaya... So, ibig sabihin, hindi siya kasama sa napangakuan. Napangakuan. Bukod tinanggihan niya ata. Oh, Tinanggi tinanggihan. niya. Hindi naman niya kailangan eh. Oo nga. Oh, di ba? Hindi naman niya kailangan. na naman ang botas. Oo, oh, oo, oh, oo. Oh, oh. Kung oh, oh. yaman at yaman lang pag-uusapan eh. Di, oh, oh, di, di ba? Mm, correct. Ay, oh. Nako. Mm. Eh well, doon sa punto naman ng kay Kong Sandro, kasi tinanong siya eh, mm. at binabanggit niya, meron doon silang private conversation kay Sandro Marcos at hindi naman talaga siya pasimuno nung impeachment. Mm -hmm. Mukhang sa tingin niya, ay mukhang naipit lang mang daw si Kong Sandro. Mm -hmm. Ano, at Sinabi niya, sinasabi daw po ito ngayon, kasi I have to protect the President now. Tama yung punto ni Kuya Benny. Uh -huh. uh -huh. Mukhang uh, sabi niya, he's paying for things na hindi niya kasalanan uh -huh. at hindi naman niya ginawa. Uh -huh. Uh -huh. Ang tanong uh -huh. ko dyan, bakit niya pinalusot? Di ba, oh. ikaw presidente, eh. why can't you put your foot down and Yon. say stop that? diba ba, mm -hmm. you follow me, what I want is what I want because I am the president. Why oh. will you listen to somebody else? Eh kasi nga, mabait daw ang Pangulong Bongbong. Hindi, alam mo, meron akong kilalang dating Pangulong ganyan pero hindi na natin babanggitin ang pangalan. Oh. Itago natin so, sa pangalan. Man, man, son, kason. Huwag naman, huwag mo ba naman, oh. wala siya nagawang mali. Oh, sa kanyang buong panunungkulan, wala siya nagawang mali. Oh. oh, tapos? Wala kasi siyang ginawa. <laughs> Wala na siyang ginawang tama. Sino commission? Wala kang ginawa. Basta wala siyang ginawang mali. Wala naman. Diba, hindi ko sinasabing wala siyang ginawang tama. Oh. Wala siyang ginawang mali. Oh, Ayan. Na nga. Oh. Oh. Wala naman siyang ginawa. Eh, pero, ay ilatag natin ang ating magiging box Populi ngayon, mampata, oh. eh, Banggitin natin yung binanggit mo kanina hmm. na yung mukhang nag-aabot na ng kamay ang Pangulo ngayon. The Olive Branch. Yes. Oh, yeah. Sa oh, oh. pamilya Duterte. Oh, oh. Mukhang kung siya ang tatanong ngayon, sabi niyo nga, mm. ayaw ng Pangulong Bongbong na maraming kaaway. Maraming lang sa kaaway. kaaway. Oh, eh, kailangan daw niyang kaibigan. Pa. Mm. Oo. Oh. Oh, oh. Kaya so, nga, kung may pagkakataon daw, gusto niyang makipagkasundo. Kaya yeah. Pangulong Duterte, dati mm. Pangulong Rodrigo Duterte. Oh, at saka siguro sa mm. Vice Presidente, more so sa Vice Presidente. Kaya, mm. Diba? At saka yun naman ang unang binili ng tao, di ba? Oh, oh. Yung uh, team. unit, Kaya ng unit team. Unit team, uni team. Oh. Uni team oh. talaga oh. dapat. Pero ang tanong paano? Pinakamalaking botong natanggap sa kasaysayan ng eleksyon sa Pilipinas, mm, 'di ba? Mm. Yung presidente at vice presidente. 33 million ba oh, oh. yung CVP mm. Sara, 30 million yata Yun, si BBBM? Oh. 'Di ba? Oh, oh. eh, kasi nga ang gusto talaga ng tao kung ating iisipin, talaga gusto natin unity, pag-iisa ng Pilipino. Eh, oh. kasi alam mo diba? yung Pilipino nga, sabi ko 'yan ang sakit ng Pilipino eh. Oh. Ano, crab mentality. Kung maangat ka, hihilain kang pababa. Kaya oh. hindi talaga tayo makaangat-angat. Oh. 'Yan ang mga sakit ng Pilipino na talagang dapat palitan na talaga mm -hmm. ugaling yan. Napaka, napaka negative at saka hindi kontra sa progreso. Uh -huh. Hindi ka talaga aangat. Diba? Pero kung kayo ang tatanong yan, may chance ba na magkaroon, magkasundo uli ang Bakit pamilya Duterte. May kasabihan. Oo. Oh, Habang may, may, buhay, may pag-asa. so, hindi na, please release me ang kanta natin ngayon. <laughs> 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 oh, okay. oh, hindi. Habang may buhay. Second chance. Oo. Oh, so, <laughs> oh Di ba? May second chance. Eh. Pero ang tanong dyan, oh salalib na sugat. Diyan mm. nga. Paano pa ito maghihilom? Aba, sino mga mag-aakala rin dati ng mga Marcos at Aquino magkakaayos. Aba, gayon para na natin oh. Di ba diba, oh. ng mga Aquino ang pagkamatay mm. ng Ninoy Ni Aquino sa mga Marcos? So, oh, pero ngayon humupa na. No. Di ba time heals all wounds? Mm. Ika nga. Ako Mas, ha. Pero may ano, may, may may batik Oh, oh, pero pero matindi yung ano, yung mm. sugat. Oh, mas mm. pero kumbaga hindi na kasing tindi yung oh. yung tension, yes. hindi of na course, kasing dekada ano, dekada taas. yung nakalipas. Kaya nga, oh, But oh. again, ito ang masakit. Sariwa yung sugat. Sariwa, sariwa yung hmm. uh, natamong sugat. Mm -hmm. Likha nitong uh, impeachment, Oh. pagkakakulong sa ICC uh -oh. and of course uh, marami pang iba yung mga nangyayari ngayon sa Dabaw uh -oh. na hindi na nga nakakaabot dito sa Maynila eh. mm. doon pala nangyayari. sa Davao talagang uh, grabe yung uh, dinaranas nila roon. And, of course, petty na lang yun. Dahil sa laki ng mga sitwasyong nangyayari sa Pero, Mampat, saka Kuya Benny, yung tatlong taon, alam mo, mahalaga ito sa Pangulo. Sa Pangulong Bongbong, gagawa kaya siya ng hakbang para ipakita nyo yung kanyang sincerity na talagang nag-aabot siya ng kamay ng pagkakasundo? Sandali, ha rewind natin. Oh. Rewind, di ba? Okay. Nung umupo ang Administrasyong Marcos, ang buong tingin ng taong bayan, oh. isa na ang inyong lingkod, na ibibindicate nito yung kanyang ama. Yes. Ah, tama. Uh -oh, uh -oh, uh -oh. Diba? Yun yung inaasahan natin. Tama. Uh -oh, uh -oh. Na, kumbaga, ibubuksan nito yung kanyang palad mm. sa lahat ng nais tumulong uh -oh. at para magkaisa-isa. Correct. Uh -oh. Anyari. An Oh. Ako, uh, ito uh, ha, uh, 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 yes, female Pat. perspective. Uh, kaya rin siguro nasasabi siyang weak kasi ayaw rin niyang mahalin tulad sa tatay niya na diktador. Uh -huh. So, di ba? There's a very thin line eh. Sa akin uh -huh. ha. Kaya siguro ayaw niyang puwersahin ng mga tao na gawin niyo, sundan niyo kasi baka masabi naman na parang siyang tatay niya na naging diktador. Uh -huh. So, bakal yun ang laro niya. At saka uh -huh. siguro, innately, maano talaga siyang tao. Yung, uh -huh. yung, yung loob niya hindi kasing puwersado ng tatay niya. But sad uh, to say, there are people beside him mm. who na are, talagang uh, oh. who na, are nakikita ng na bayan eh. Yeah. O oh, uh, talagang, oh. there are uh, So uh, stronger. So para sa at sa, para sa inyo, kung si Pangulong Bongbong -bong lang may chance. Mm. May Pero pa-consider yung mga nakapaligid. Nako po, Jusko. Nako. Oh, oh. Baka mas matagalan. Ganun ba? kung oh, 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 baka ko, naman ang na Pangulong Bongbong, -bong. 'di oh, ba tatlong taon na lang ako hindi na ako ulit na mahahal na presidente? Ay. Eh, 'di, tanong natin sa ating mga kababayan. Yeah. Sige pa, sige, yeah. tanungin mo. kasi tayo meron tayo yes. kanya-kanyang perspektibo oh. eh. Oh, oh. Para maging malaya naman. Yeah. <laughs> yeah. <laughs> Ipapasa po namin sa inyo ang ating tanong. Simple lang po. May chance pa ba? May chance pa ba na magkasundo ang pamilya Duterte at pamilya Marcos? Mm.